Hello po, magandang hapon. Maglalabas lang po ako ng aking saloobin. So, dito po kasi sa Lumina, once na nagpa-renovate o nagpa-construct ka po ng unit mo, lalo na sa pinaka-extension, kailangan po talaga ng permit niyan. Usually, nasa one to two months po ang release ng ating permit. Pag once na okay na po ang ating permit, kailangan po natin magbayad ng construction bond. Construction bond na pag ganito po kalaki yung unit is fifty thousand po ang construction bond. Na dating seven five, na dating fifteen thousand, ngayon fifty thousand na po siya. So medyo mabigat sa bulsa na nagpapagawa, lalo na kung saktuhan lang po ang budget. So guys, pag okay na po ang permit nyo, kailangan din po natin kumuha ng gate pass. Gate pass na one week lang po ang validity. So sa diskarte po ng Rey HouseMakeover, lahat na po yan ino-order namin. Kaya nga minsan nasasabi ko kay client, ma'am, isang bagsakan na po kami pag umorder ng materyales kasi kumpu- kumputado na po namin kung ilang poste, ilang bakal ang gagamitin, ilang buhangin, ilang truck ng buhangin, graba, semento. Kumputado na po namin yan. So, i-share ko na rin po sa inyo, isang bagsakang materyales po, umaabot na po agad yan ng one hundred fifty thousand. So, may mga kulang pa dyan na pwede po naming ihabol. So, halos kumpleto na po yung na-order ko dito sa project ko na back and front extension. Kung kulangin man po kami, baka sampung semento, sampung bakal, mga ganon. Kasi halos, uh, alam na rin po namin kasi nasa plano naman yan kung ilang poste ang gagawin, ilang beam ang ilalagay, di ba? So, ilang buhangin ang magagamit. I-share ko lang po sa inyo kasi nakakasama ng loob. fifty thousand po ang construction bond. May permit kami. So, ito guys, umorder na kami ng tatlong truck ng buhangin. Pero pinapapasok lang po namin ni Ray is isang truck ng graba tsaka isang truck muna ng buhangin kasi po walang paglalagyan. Kung mapapansin nyo, yung mga bakal nga lang halos, halos po na ipa-deliver na po namin lahat. So guys, ito. Nakiusap po si Ray kahapon sa guard kung pwedeng sa Sabado na lang po ipasok ang mga natitira pang buhangin. Dalawang truck po yon. Kasi ang gate pass po namin is April ten, expired na. Since wala po kaming paglalagyan, bawal naman po maglagay sa katabing unit kasi may nakatira. Ini-insist po ng guard na bawal at kuhanan na lang ulit ng gate pass. Sa part po ng guard, alam ko trabaho nila yan. Pero sana naman. Kasi nakikiusap kami ng maayos eh. Meron naman po kaming permit. Meron din pong construction ban. Meron din pong permit na galing sa munisipyo.
Sa totoo lang, sa Lumina po kami nahihirapang magtrabaho pagdating sa extension kasi napakahigpit pagdating po sa pagpasok ng materyales. Pero nakakatawa lang kasi may iba po dito sa Lumina na nakakagawa ng extension na walang permit at nakakapasok ang mga materyales. Pag pinasok po namin lahat ng buhangin, baka wala na pong madaanan, baka wala na pong makitang kalsada dyan. Sa totoo lang po, madali lang naman kumuha ng gate pass. Kaso ang problema, minsan sa office walang tao. So napipending po yung trabaho ng ibang matitinong contractor dito sa Lumina. Sa totoo lang po, parang mas maganda pa pong gumawa sa labas ng Lumina kasi sa ibang subdivision po, mababa lang po yung construction bond nila, may permit din po kami doon. Pero pagdating po sa materyales, wala pong sita-sita kasi alam po nilang may permit. So, common sense naman po na once na may permit ka, magpapagawa ka po ng bahay mo. Naturalmente, magpapasok ka po ng mga materyales na gagamitin mo.